So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Pasensya na kayo mga idol, tagal natin walang upload. Gawa ng pumunta tayo sa pagtuna fishing. Ilang araw tayo dun sa panghuli ng tuna. Kaso nga lang nakakalungkot, hindi tayo nakapag-video dahil itong camera na gamit natin, nagloko yung camera natin. Hindi ko kasi nadala yung cellphone ko dun sa pagtuna fishing. Hindi ko rin maayos yung ating camera gawa ng wala tayong mga kagamitan para ayusin yung ating camera. Kaya ngayon ko lang na gawa ng paraan, pero ngayon medyo okay na naman. Diniskartehan ko na naman yung camera ko. Nakajackpot sana tayo sa pagtuna fishing. Problema, wala tayong upload. Hindi tayo nakapag-video. So ngayon, mamana tayo para makaano tayo ng pang-upload, tapos makapang ano tayo, makapangbenta. Nang sa ganun ay makadagdag tayo sa ipon natin para pambili ng camera natin. Balak ko bumili ng camera na Hero 12. Subukan ko yung GoPro Hero 12. Medyo maganda yan mga idol kaysa dito sa gamit natin. Hero 8 lang kasi ang gamit natin na camera. Tapos ano lang to, second hand. Kaya pangarap ko talaga makabili ng Hero 12. Pag nagkasya na yung ano natin, inipon, bibili na tayo. So tabi lang mga idol, dito lang ako mamamana sa may sakop lang ng barangay.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa spot. Dito lang ako bumaba sa may tapat ng Hilingagan Beach ng Barangay Punta Maria ng Borongan City. Salamat at medyo baba na yung alon, di na masyadong malalaki. Katamtaman na lang. Sana may laman na yung mga butas. So antabay mga idol, kung ano yung madilensya natin. So let's go.
So welcome back mga idol sa ating panibagong adventure. Dito load muna tayo ng ating pana para anytime pwede natin magamit pag nakasalubong tayo ng isda. At dito mga idol, after ko mag-warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na ako dito sa may mga paboritong spot natin. Dito sa may mga biak na bato. Subukan natin kung may laman na. Medyo excited din ako mga idol, gawa ng matagal na rin tayo hindi nakapamana dito.
At dito pakababa ko mga idol, timing sana na may napakalaking luba. Kaso nung lalapitan ko na para panain, biglang kumaripas. Sayang, may pagkamailap itong luba mga idol. Akala ko maging buena mano natin itong malaking luba. Sana sa susunod na pamana natin dito mga idol, bumalik at mapana na natin. Sayang kasi, napakalaki na yun mga idol. At dito mga idol, halos kalahating kilometro na yung nilangoy ko. Di pa natin nadagdagan yung isang ilak. May napana ako kaninang isang ilak kaso di ko na videohan. Timing kasi na pinahinga ko yung aking camera. Nakailang sisid na rin kasi tayo sa mga biak na bato kaso walang laman, may pagkamadalang. Kaya nagtry na naman tayo dito. Buti na lang dito sa dive natin ito mga idol, timing na may ilak. Kaya ito yung pangalawang isda natin. Salamat. Primerang klaseng ilak or danoy.
Salamat Lord. Bata ng ilak. Oh, danoy. Ito yung original. Danoy na bulirawan. Thank you Lord.
At dito mga idol, binulag ako ng ilak. Buti at na-open pa natin yung ating camera. Yun, salamat. Bali, pumunta na ako dito sa may mababaw na part.
Thank you Lord. Daming ilak. Balik na natin na-open yung ating camera. Sana na-videohan natin to. Bigla itong sumalubong sa atin.
At dito pagkatapos ko ma-secure yung ilak, agad tayong bumaba para balikan yung grupo nila. Napakarami kasi itong ilak mga idol.
Ito yung grupo nila mga idol oh. Sobrang dami, kaso nga lang napakalikot. Hirap mag-target. Tapos dito pumipili tayo ng malaki. Ito malaki sana, kaso yun mabilis yung langoy kaya di ko nakalabit yung ating pana. Hirap din masundan itong mga isda sa sobrang bilis kumilos. Saka malaki yung ating pana. Kung maliit sana na pana, ayos, patok dito. Dito hindi muna ako nakapana mga idol. Babalikan na lang natin to. At ito na mga idol, binabalikan na natin. Dito na ako pipisto sa may malapit sa butas na linalabasan ng grupo ng mga ilak. Dito ko aabangan. So try tayo dito mag-abang kung magtagumpay tayo. Pumapasok kasi dun sa unahan, dun sa unahan na butas yung mga ilak, tapos dyan din lumalabas. Kaya dito abangan natin. Napakaganda dito pumisto. At dito mga idol, finally, di rin tayo nabigo, may lumabas. Yun, salamat at tinamaan natin. Napaganda yung tama na spine shot natin.
Oh, thank you Lord. Ang dami nila. Salamat Lord. Primerang ilak pa naman.
At dito mga idol, muli na tayong nag-dive pero may mga napana na ako mga idol, kaso di ko na videohan gawa ng pinahinga ko yung ating camera. At pagkatapos ng may pahinga, eto na, ginamit na naman natin. Pumasok na dito sa butas yung mga ilak, ayaw na rin <laughs> lumabas. Pambira. Naging maingat na rin yung mga ilak, ayaw na talaga lumabas. Tatakot ng mabawasan. Kaya ito na rin yung time na iniwan ko itong spot na ito.
Salamat. Pana naman tayo ng ilak. Hindi natin nakabidyo sa pagpana. Pinabulan ko na lang to. Primera klaseng ilak. Muntik pa di tamaan. Pinabulan ko kasi to.
At dito mga idol sa dive natin ito, dito ako sa may mga bahura. Timing na may nakita ko ditong isang big nose unicorn fish. Kaya ito yung binaba ko. Segundang klaseng unicorn to mga idol. Napaka ano lang to, baba ang presyo. Dito sa amin na ano, nakukuha naman to ng 140 per kilo. Ito may pagkamailap itong unicorn fish mga idol. Talagang ayaw lumapit. Dito nagtiyaga-tiyaga lang ako na dumapa dito sa may batuan. Subukan ko kung mapalapit natin itong isda. Lumalapit naman itong isda kaso out of range kaya di ko pa rin mapana. Ganito yung laro ng isda pag sanay na sa mga espero. Lumalapit siya pero alanganin. Dito dahil ayaw lumapit yung isda mga idol, sinubukan kong ako na lang yung lumapit kaso ito yung nangyari. Yun, di natin <laughs> tinamaan, sayang talaga. At dito mga idol sa dive natin ito, dito na ako sa may tapat ng napla. Nangangalahati na ako dito sa may napla. Sinubukan ko itong sisirin, itong spot na napanaan natin to dati ng malaking Maori snapper. Kung natatandaan nyo yung video natin, yung pamamana natin dito na pinahirapan tayo dahil sa malalaking alon. Dito tayo nakapana ng Maori snapper na isinabit yung ating shop. Dito sinubukan ko mga idol at nakatiming tayo dito ng mangrove snapper. Ayun, tinamaan naman natin kaso alanganin yung tama kaya yun, nakapunit, sayang.
So ay mga idol, balik magilid na tayo. Napakadalang ng panain. Wala pang ano, wala pang laman yung ibang butas, butat. May ano, may mga ilak. Ilak yung mga nahuli naman natin. 6 na piraso. Yung iba di natin nabidyohan. Sakto na pinahinga natin yung ating camera. Sa rin at makakabenta naman tayo. Siguro mahigit 1 kilo yung maibibenta natin.
Na rin ta. Salamat at kahit paano may huli tayo. Matabay lang tayo mga idol sa bahay. Kiluhin natin kung ilang kilo yung 6 na piraso natin.
A few moments later.
Ano, naglibot at nali pa kanapla, maluya. Ano, madalang yung panain. Ka-cute naman.
<laughs> Patula. Ito na tayo mga idol sa bahay. Nagmemeryenda yung mga bata. Ano to?
Kamote
Kamote cue. Yeah, manda baby. Masarap eh? Oh, <laughs> masarap daw. So, tamang-tama yung dating natin ha. Nagluto si Mrs. ng ano, pangmerienda. Mainit-init pa. Daring. Hi mga idol, kain tayo ng kamote cue.
Hi idol.
Kain.
Tito.
<laughs>
So ayun mga idol, balik kiluhin na natin yung 6 na piraso natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at kahit na madalang, nabiyayaan pa rin tayo. Buti na lang at nakatagpo tayo ng grupo ng mga ilak. Nakapana tayo ng ilang piraso. Yung iba di ko na nabidyohan. Pumasok na sa butas yung <laughs> mga ilak, naging matalino na. <laughs> Ayaw na lumabas. Tatakot na mabawasan.
Ay, baby.
Buti na lang at nakadilensya pa rin tayo. Ilay natin lahat kung ilang kilo yung 6 na piraso natin. Na rin ito makakabenta siguro tayo ng mga yung 2 kilong yung mabibenta natin sigurado. 3 kilos and 250 grams. Bawasan natin yung ating pangulam.
Meda pa.
Yan.
Meda pa. Ang tubig ka. Meda pa.
Ay, dapat pansarap. Ano? Ha?
Ulo ko.
Yan. Bali, 2 kilo yung 2 kilo na lang yan. Yan, may 400 pesos tayo, 200 per kilo. Salamat, may ulam na tayo. Tapos, may bita pa tayong 400 pesos. Sana bukas makaano na tayo, maka rami-rami na tayo. Sumampa na yung isda. Grabe yung pakikipag ano natin kanina. Ang layo ng nilangoy natin. Naikot ko pa yung napla. <laughs> So mga idol, bali upload natin to. Wala muna tayong shoutout mga idol. Kailangan natin may upload ngayon kasi ilang araw na tayong walang upload. Yan. So ayun mga idol, bali antabay lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Ingat na lang po tayo lagi mga idol and God bless. Kape muna tayo. Titimpla na ng kape si Mrs. Tamang-tama pa yung ano naman natin. Kamote cue. Ito yung ano natin sa kape oh. Andun na yung mga bata. Nagsawa na. <laughs> Sa susunod na lang tayo mag ano, video sa pagluto sa ulam natin. Kasi kung magbibideo tayo sa ngayon, hindi natin ma-upload. Sayang yung oras. Ilang ano na tayo, ilang araw na tayong walang upload para makadagdag tayo sa revenue. So ayan mga idol, bali ano lang, wag nating i-skip yung ads natin mga idol. Maraming salamat sa hindi nag-i-skip ng ads natin. Mga viewers natin na hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Saka makadagdag tayo sa iniipon natin na pambili ng ano, GoPro.